Months natin. Kasi may gusto. Pasilip natin, oh. Yan, itsura. Ano to? Wakali line. Po, 3 months. Yan. Ano to? Yan, oh. Oh. Blue legs. Yan po yung 3 months natin, ha? Ito pa yung isa. Pakita pa natin isa. Ito yung pangalawa, oh. Tignan niyo po. Ganda ng ano nito. Ganda nito, liit ng ulo. Tapos green legs. Oh. Wakali line. Oh. Ha? Oh. Ito mo ba? Oh. Yan po. Ganda ng katawan. Bagong ligo sila ngayon eh. Oh. Ito, babae. May wing band yan. Ayan, oh. Pwedeng trio tayo, ha. Pwede nyo kunin trio. Ayan, oh. Blue legs. Tatlong lalaki. Tatlo ring babae po yan. Oh. Paganda. Oh. Ito pa yung isa, oh. Straight comb naman po to. Ganun din, wakali line, no? Blue legs din. Yan, oh. Oh. Maganda ng katawan, healthy healthy yan, oh. Walang lahid ng sipon. Ito po, straight comb po to. Straight comb po. Oh. 3 months din. Ito kapatid yan. Straight comb. Ba? Blue legs. Sisig. So may mga kursunada. Pwede tayo sa trayo, ha. Oh. Ito, oh, babae rin. Blue legs din. Ganun din yung lahi, ha. Wakali line. Oh. Ganyan. Sa may gusto, ha. 3 months. Pwede tayong trio, pwede tayong dalawa lang. Oh. Tingnan po, oh, napakaganda. Oh. Pingas po yun na yan, ilong para palatandaan. Oh, ito pa isa, pakita pa.
Ito po yung huli. Ito po yung huli, oh. Oh. Green legs naman to. Oh. Green legs. Napaka-healthy, ha. Oh. Sa gusto, ha, sa 3 months. Oh. Ito no, kanan naman yung ano nito, yung ano ng ilong niya. Yung ilong niya, oh. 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 Sa may gusto ha, mag-PM lang po para sa susunod na upload natin. Sa may mga kursunada, kunin niyo na. Oh. Follow and subscribe and like. Please. <laughs>